Guys, mag-harvest tayo ng sili. Yung sili labuyo. Yan, ito mo itong sili labuyo natin, mga kulay, oh. May mga sarili ng isang plant, sarili ng bunga. May mga harvestin na. Yan. Harvest tayo muna tayo sa labuyo. Yan oh, ganda. Kay madaming bunga. Ganito mag-harvest, mga kagulay. Ganito mag-harvest ng labuyo. Yan oh. Yan, may mga luto. Ito yung labuyo namin na tanim. Madami-dami, no. Yan, madami ng luto, daming harvestin. Yan. So, ang iba kasi kinakain to eh. <laughs> Kinakain daw to eh. So, maanghang, maanghang yung labuyo, mga kagulay. Yan, tayo na. Maanghang pag harvest. So, maganda. Maganda ang kilabasan niya kasi madaming bunga, maraming luto. Ang iba green pa. Hindi pa kwan, hindi pa masyado luto. Yan o. Sa kabila, dami pang luto dito. Ito na. Ito ito. Harvest time, harvest. Hirap, hirap mag-harvest pag ganito, mauti. Madami kasi. Harvest tayo. Mauti pag mag-harvest, pero sulit naman pag nabenta mo. Madami, mahal naman yung presyo niya. Mahirap lang kasi harvestin, pero sulit talaga pag nabenta mo to. Ito. Kasi maabot ng presyo yata, mga kahit ikumprahin na ito ng 200 per kilo, mahal naman siya. So, sinong umorder ng labuyo, may available ako ngayon. Kapag gusto niya mag-order. Dami na. So, dami-dami pa natin makuha ngayon. Yan. So, kita tayo ng mag-harvest. Yan. Mahirap mag-harvest pag ang dami. Yan. So, ito yung start natin, harvest tayo.
Yan. So, ito, hirap. So, pag nagpinsan ito, luto lahat-lahat. So, may another naman nga seedling. So, mag-aabono naman tayo nito para mamunga ulit. Hirap na ito. Pag maramihan ang tanim. So, ito kasi may ampalaya kasi tanim to eh. So, tanggalin natin ang ampalaya kasi. So, nasa labuyo. Nakalimutan tayo sa kabila. Ito, meron pa dito. Maluto kasi ito eh. Yan. Ay, hirap. Hirap mag-harvest pag isa-isa. Ito.
Yan o. Dami. Ito na. Ito na, hindi pa tapos. Madami pa harvestin. Yan o. Ay po. Yung maiwasan talaga buktiin yung pan niya. Ano.
Pagod. <laughs> Pagod ng harvest. <laughs> Sakit. Masakit sa likod. Kasi okay lang. Sige lang. Isa pa, mahawak kasi ako ng sipi. Kasi patayin ko muna. Mamaya na ako mag-update.